Good afternoon po sa inyong lahat guys. Ako po si Paul G. Canales. YouTube channel ko guys is Paul G. Canales. Magandang hapon sa lahat ng taga Davao City, taga Mindanao. Maraming maraming salamat po inyong lahat yan guys. Guys, sa oras nito guys, um, papasadahan natin itong isang vloggers guys nga nagpapakita siya ng mga video guys nung binaha ang Davao. Pa, ganun-ganon pa siya guys. Oh. Pa ganun-ganon pa siya kasi tuwan-tuwa siya guys nga ang Davao City. Davao, binaha. Tapos nasaan daw ang mayor ng Davao City? Yan ang tinatanong niya kung nasaan ang mayor ng Davao City nga si Basti nga. Mayor Basti. Nga ang Davao daw ay nano na, lubog na daw ng tubig. May pag ganon-ganon pa siya. Alam niyo yung vloggers nito guys, sa totoo lang nagmumukha siyang kingkoy sa ginagawa niya, siya mga binablog niya. Nagmumukha siyang kingkoy. Hindi naman porkit Davao, ay sa Davao City na mismo yung baha na yun. Binaha nga ang Davao pero hindi naman gaano eh. Sa bandang Toril, binaha. Pero yung pinapakita niya guys sa vlog niya, ang lalayo naman yun, ano na yun eh, lalayo ang mga syudad na yun eh. Binaha nga ang Davao pero hindi naman Davao City yung iba doon eh. Pinapakita bandang Tagum, bandang Panabo, o sa ang mga syudad na yun. Davao din yun, kaya lang hindi Davao City yun. Dapat yung vloggers na yun, nag-imbestiga siya, nagtatanong siya kung itong mga syudad na ito ay saan ba ito siya nasakop. Yung mga syudad na ito ay may sarili-sariling mga mayor to, ay katulad ng Tagum, Digos, Mati, o ano pa mang ibang lugar dyan, Surigao, may iba't ibang mga mayor dyan, hindi yan nasakupan ng Davao City yan. Kasi ang Davao City, napakalaking syudad yan, hindi lang nag-iisa lang yan siya dyan. Itong vloggers na ito guys, talagang sadyang mamahi, mamamahiya ng tao. Dahil may paganon-ganon pa siya, o may paganon-ganon pa siya sa ulo niya. Ituturo ngayong baha doon nga. Hoy, brother, mali yung mga ibang vlog mo doon, vloggers. Hindi, huwag mo namang i-ano yun sa Davao City yun. Hindi sa iba't ibang lugar yun eh. Iba't ibang lugar yun ang binabaha doon, hindi yun nasasakupan ng Davao. Yung mga lugar na yun, may mga mayor tagay nga ano doon, may mga mayor yan sila dyan, katulad yung Tagum, Panabo, Digos. May mga mayor niyan dyan, hindi yan nasakupan ni Basti dyan. Wala siyang pakialam doon kasi hindi naman niya area yun eh. Kaya dapat pag nag-vlog ka, magtanong ka muna, mag-imbestiga ka, para hindi ka magmumukhang kingkoy dyan sa mga ano mo, sa mga vlog mo. Kasi ako taga Davao City ako eh. Tag, ta, diyan talaga ako ipinanganak, diyan talaga ako lumaki. Kaya pinapakita mong vlog yan sa YouTube channel mo, hindi naman lahat yun ay sa Davao City eh. Sa ibang lugar yun eh, malalayo na yun. Kung saan-saan mga lugar na yun, tapos pinagsama-sama mo dyan sa vlog mo, Hindi mo ma, hindi mo maisahan ang tao, hindi mo maluloko ang tao diyan eh, dahil alam ng taga Davao City kung saan ang bandang baha. Ang Davao City binaha nga siya, katulad yung Toril. Kung nagtatanong ka kung nasaan si Mayor Basti, bakit kailangan pa bang nandoon si Mayor Basti pag binaha ang Davao City? Maraming mga L G Us yan nga nag-aasikaso niyan kasi may mga kanya-kanyang tungkulin yan dyan eh. Nakita mo naman, nung binaha ang Toril, oh, ang daming agad-agad ang tulong agad nila doon sa, sa Toril. Agad-agad may tumutulong, nagbibigay agad ng tulong. Hindi mo, ha, hindi mo kailangan hanapin yung ano. Alam mo yung mayor na yan, kahit nandoon pa yun sa kabilang dulo ng daigdig, pag may communication yan, aabot pa rin yan dahil salita lang ang kailangan dyan eh. Kasi maraming L G Us dyan sa Davao City nga nasa sakupan niya nga. May mga area-area kasi sila, sila dyan. Hindi na kailangan pang hahanapin mo yung mayor ng Davao City. Pagkatapos tatawa-tawa ka kung ano-ano mga ano-ano mo. Dapat pag-aralan mo, kung vloggers ka, huwag ka masyadong bias sa dyan sa mga binablog mo. Kasi yung pinapakita mo sa vlog mo, hindi lahat sa Davao yun. Sa iba't ibang lugar yun. Ang lalayo na nga nun eh. Kahit reviewin pa natin yun, hindi yun sa, hindi lahat yun sa Davao City yun. Dapat iklaro mo yung mga vlog mo para hindi ka magmumukhang kingkoy. Hindi naman lahat yun sa Davao City. Binaha nga Davao, nakikita ko naman eh. Binaha, pero hindi naman gaano eh. Tapos magtatanong ka kung nasaan ang mayor. Tapos kung ano-ano pang sasabihin mo. Hindi na kailangan mayor doon eh, kasi maraming umaasikaso mga L G Us, yung mga nasasakupan ng ano yan, mga nasasakupan ng Davao City yan. Under of the mayor of Davao City yan. Kaya huwag mo nang hanapin ang mayor kung nasaan yun. Dahil ang mayor, busy talaga yan. Kung saan saan, kung ano-anong mga pinagawa ng mayor yan. Kasi talagang may mga ginagawa yan sila nga sobrang kabisihan, part ng kanilang trabaho. Kaya bro, mali yung iba mong binablog doon eh. Hindi mo pwedeng isahan ang ano niyan, taga Davao City. Kasi ang taga Davao City, mautak yan. Hindi mo pwedeng gugulangan yan kung hindi mo basta-bastang aanuhin yan. Ako pa lang, eh, nakita ko yung mga vlog mo eh. Talagang napakalaking mali doon eh. Kasi may paganon-ganon ka pa sa daliri mo. May paganon-ganon ka pa. Tapos yung tinuturo mo mga lugar, eh, lalayo doon eh. Hindi sa Davao City yung iba noon. Ilan lang ang binahaan ng Davao City, yung Toril lang yata yun eh. Kaya siguraduhin mo pag nagbablog ka, nagbibigay ka ng mga ganyan report, tiyakin mo para patas. At saka hindi ka magmukhang kingkoy niya sa mga ano eh, sa mga vlog mo eh. Eh tuloy, nagmumukha kang kingkoy niya sa mga vlog mo. Ayoko lang banggitin ang pangalan mo dahil baka masaktan ka lang eh. Mapapahiya ka eh.
Mali ang mga iba mong binablog doon, bro. Malalayong lugar yun. Davao, Davao ngayon, pero hindi Davao City yun. Kaya huwag na masyadong bias yung mga ano mo, tapos panay katawa nga ganun-ganun, nasaan ang mayor, pinabaha ng Davao City. Mali yun, kaibigan. Talagang sasabihin ko sa iyo ng tuwiran, mali ka. Mali yung mga iba mong binablog doon. May ano na yun, may halong paninira na yung pinagagawa mo eh. Kaya ako hindi ako sang-ayon sa mga ganyang klase ng mga balita mo. Mali yun. Ang taga Davao City, hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng gulangan o isahan sa mga ganun lang mga klaseng balita dahil alam nila kung saan lugar yon yung mga binabaha doon eh. Lalayo na yun doon, hindi yun Davao City mismo. Binaha nga Davao, pero hindi naman gaano siyang binaha. Hindi naman siya talagang buong Davao ang binaha. May mga part ng Davao nga binaha din katulad niya, Toril. Yung mga bahain kasi sa Davao, yung bandang Agdao, Bangkerohan, yun. Pero hindi siya gaano. Kaya guys, yun lang ang ano ko guys, yun lang ang comment ko para maliwanagan tayong lahat. Hindi tayo magmumukhang tanga sa mga ya, sa ibang mga nagbablog na kahit hindi tama. At doon sa iba naman nga hindi taga Davao, para hindi naman sila maano, malinlang ng mga vloggers na wala sa tamang pagbablog. Kaya guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po. Ako si Paul Jake guys. Sana huwag po niyong kalimutan guys yung YouTube channel ko, Paul Jake Canales. At hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po. God bless you po sa lahat guys. Thank you very much sa inyong pagpanood ng video ko ito. Thank you.